Ito na guys ang ani, ang, ang bunga ng aking mga papaya. So dalawang klase yan. Ito bilog. Bilog ito. Ang sabi ni Kuya ay ano daw ito, uh, bilog na hindi masyadong makapal ang uh, laman. Ito namang isa ay pahaba. Ito to, pahaba. Pero makapal ang laman. Uh, hindi pa siya hinog mga lalabs, pero kinuha ko na kasi baka maunahan pa kami ng kapitbahay. Yan. Ito naman, oh, buko. Ito na lang natira. Kasi kinain na yung iba. So, ganun din. Yung iba nawawala na. Eh, siguro, nauhaw. Tapos gustong uminom. Yun, kukunin na lang. So, ayan siya. Kaya mainam pa rin yung meron kang tanim at meron kang aanihin. Diba mga lalabs? Yan. Yan ang sinasabi na kapag meron kang itinanim, meron kang aanihin. Okay. Ayan. Ito ang literal na magtanim para may aanihin. Ayan na nga. Okay.